Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Wait, wait.
Okay, na-ready na.
Tapos tumawag, no?
See, not for Raven.
Tapos muna.
Not for baby.
Sige, sabon, lagyan mo na sabon. Sabon, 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 sabon. So,
Tama ko si Baby G, ah.
eh, sabon muna.
Hindi, ito muna. Bago sabon.
Hindi, parang maano din.
Hindi, ito nga muna.
Maikot yung sabon.
Ba, nag-aaway ba kayo dyan?
Sabon, sabon. Uy, lapa ka.
Yan pala, kaparehas lang eh. Sabi ko sa'yo, sabon yung nilagay mo eh.
Ops. Oh, totoo ba, kuya?
Oo. Sabon yung nilagay mo.
Hindi, kulang dyan. Sa kunwari yan.
Oo nga, sabon nga.
Ito?
Sabi ko sa'yo eh.
Oh, di, di naman tayo naglilinis dito eh.
Ito ba yung nilagay mo noon?
Ganyan.
Parang di naman sabon, kuya.
Yung binigay mo sa akin nun.
Malapot to eh.
Ito ba yung nilagay mo noon?
Hmm.
Malapot to.
Ba't ang hindi naman nabawasan?
Ilagin mo. Hindi, ilagin mo.
Pang ano ba yun?
Hmm, lagyan mo na Luisito.
Mamaya, magtutubig eh. Go, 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 go!
Oo nga no. Lagyan mo na ko.
Si Kote. Yan! <laughs> Wala naman eh.
Ay, Maria.
Zero, zero.
Ah, zero, zero.
Eh, ah, hindi, pinalitan kasi namin.
five thousand na lang.
Ikaw din, Gian. Tutulong ka din. Full force.
O, bigyan may basahan pa pa.
Ah, sa'yo naman yung isa ano. Yung host.
Ah.
I want with
May pang-montage na tayo, may pang-montage.
Dapat yung ano tita na pagka gumagano.
Pang ano naman yan? Ha? Ah.
Si nanay kasi pahiga, eh, ikaw. Ay, ganun dapat ang camera niya, nakaganon eh. Yan,
Facebook.
Ito daw.
ganyan.
What's that?
Yan. Ganyan ay montage.
Nakaliyad ng
Stove?
Let me pump it first.
Ano ba?
O, tayo kayo sa tabi ni James niya para nakikita kayo niya sa ano.
Give it na. Sige na, pump it.
Abo mo gano'n may? Magbibidyo.
Eh, wala ka dito.
Eh, kaya hindi ka nakikita.
Para makikita daw kung paano ang galaw.
Tingin.
Sige boy, kaya mo yan boy.
Ay, ano i-caption mo? Wash your face.
No, yes. Ito na nga bunasan ko.
Pamper
Ano ba yung spray nila? Sabon?
Nakarami sa buhay tayo boy.
Ah, baka ma-spray
Hindi na, pambibig ata.
Kalahating sabon yung nalagay mo.
Mo Jace, huwag kang tambot si Jace ha.
Pakailog na tambot yung lagyan eh.
Sobrang linis na eh.
Ay, hindi ba nilalagay ang loob niyan?
Is that gonna draw?
Anak ba?
Hindi, the other car. The other car. Tuloy. Motor.
Dapat ikaw magbibigay, hindi makita ang ano. Akin na. Ay, sasali daw siya. Ano maitulong ni Raven?
Sana mag para kita
Unas.
Akin na ako.
ang makikita.
Ayan, sisi.
Sabihin mo lang kami. O kami audience, kailangan sa...
Oh, punas. Ay! Oh, go ahead.
Si Raven daw tutulong.
Okay na, Ah, punas, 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 punas. Dito, Ben, dito, Ben, Ben, dito.
Apo na.
Dapat din na lang i-vlog.
Ha?
I-vlog.
Ayan, pwede naman. Diyos ko naman, sus.
Hindi, pahiga eh.
Ah, dito, Ben, dito, Ben, dito.
Kuya, i-gano mo na lang. I-landscape mo na lang para vlog.
Ah. Ay, gasan.
Ulitin mo na lang.
Sabon po to.
Hindi, ito yung pang ano, fake.
Uy, nakaano siya. Yung, hindi ba yan yung mabilisan?
Hindi.
Loko. Ay, sige.
Hindi, tanga na daw, i-ano mo na.
Pwede. I'm gonna baby.
Time slap daw. Paano gumalaw pag time time slap?
Come here. Come here.
Hindi time lapse.
Hanap nga siya.
Okay.
Tita, can I draw?
Wait, time last time.
I want to draw.
Luis, yung galaw nyo daw pang time slap. Yung bomba dapat mabilis.
Anak, i-vlog mo. Anak, i-landscape mo na daw.
Ah, gagawin dito.
Ah, oh, panibagong video.
Panibagong video na lang.
I ibomba mo. Ibomba mo. Ayan.
Go.
Hey.
Bang.
Time slap, time slap.
Five. Time lang.
Time slap, hindi time lapse. Dayain nyo yung time lapse, time slap.
Ay, mag-drawing daw ini nanay sa loob.
Mhm, mhm. Grabe mo. May ano ba tawag sa ganyan?
Ano naman yung nilalagay ito, Jay? Pang ano yun?
Sabon po.
Ah, sabon lang ba? Kala ko pampakintab ano.
Sige, sige. Hindi na tayo. Isang oras na tayo na din.
Hello,
Yeah, here. Dito. Hugas na dito. Nag-snow this ah.
La. La.
Naku, gaspang na. Di ba sabi ni Galen, ano daw, hindi daw, hindi daw makinis.
Wait lang, lo.
Magwawash na ba kayo? Si Raven daw magwawash.
Sabon na tayo, pogi.
Ah. Okay, pag pag mag magbabasa daw.
Pag may nagbo-volunteer dito, magwawash daw siya, oh. You want to help?
May mas snow po sa Pinas na.
Ano?
Snow po sa Pinas.
At least na-experience mo.
Gusto niyo mag-vlog?
What? What do you want?
Mag-vlog daw po.
Mine?
Mag-vlog.
Ah, mag-spray na. Kaya pa, pa-experience mo yun.
Ay na boy, boy, yung ano.
Ayan na yung hose, ayan na yung hose. Ah. Ah, wash, wash, wash. Ah, wash na.
Jace, okay na, Jace.
Here, here, here. Ah. Oh, yay! Wash, wash. Alam siya, ma maano ka mabasa?
Sorry. Hindi na po. Ay! Huwag mo tututok sa mama, Ben.
Can I try?
Ay, it's okay na. Ito na.
Okay po.
Ang pogi lang kasi yan.
Ah, pa-experience mo kay, kay ano, yan ang gusto niya.
Ben, Ben muna, Ben, Ben.
Ay, sige yan, Jace.
Gaga. Naku, yung tambutso, patay.
Takpan mo, takpan mo. Hindi, yung ano, yung, yung,
<laughs> Yung nalinis nga pero nasira na.
Boy, yung tambutso ng kabila.
Natin ang montage si Raven ka.
Ben, taas dito, Ben, dito, dito.
Proud, proud tita siya.
Taas, taas. Yan! Yung kabila, yung kabila.
Ano, dito, dito.
Huwag sa akin.
Yan. Ah. Ba't maglalagay ng tubig yung tambutso?
Wonder.
Ayun lang. O, nakatulong ba si Raven or naka...
Baka ano po.
Nakatulong, nakatulong.
Pwede po, pwede. <laughs> Pwede na po.
Ano na, ah, to kuya, to kuya, ano naman, to kuya Luis. Mm.
Ayun, nagtakapan na si sa tambutso.
Kaso si basa eh.
Ay, mabawas na si kuya. Wait lang, wait lang.
Ah! Sorry ko.
Dana, Dana, let's go. No, nanay. No, nanay. No. Ay!
Oo.
<laughs> Nakakabasa!
Uy, tumutulo yun.
Mhm.
Oh.
Ah, nice one, Ben.
Nalo, nalo po sa ano.
Ba't, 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 ba't mo yung kato, Ben?
Wala na tinatakpan natin.
Puro tambutso. Taas, Ben, dito, dito. Ito, ito, ito.
Target yung tambutso. <laughs>
Ben, ito, Ben, oh, dito.
Maligo ka na daw.
Ben! Ben, dito, Ben!
Ito, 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 ito.
Buko siya dito. Bago daw eh. Bago na.
Tama na dyan. The other part naman.
Yan, yan, yan. Hindi ako nabasa, Ben, ah. Konti.
Konti na.
Oh, sa kabila.
Yo, kalahati lang yun na
Kabila doon, Ben. Doon, sa kabila, sa kabila. Tara, kabila, kabila, kabila. Yan, dito. Si Kuya Boy, Kuya Boy. Oh, dito, dito.
Nagkakandaw na pala kayo?
Yan, okay, go. Okay, bahala na, tambutso dyan eh.
Nagkakandaw pa ako.
Doon, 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 ayun, ayun.
Yes, tama na yun.
Yan. Ah.
Oh, masaka Ben ah.
Hindi, hindi lang. Pati yung may-ari na.
Oh, oh.
Yes! Yes, very good!
Mhm, mhm.
Oh, ano, ano, ano.
Ah!
Oh, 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 oh.
Oh, so ito nanay. Ang ganun ah. Basa.
Ay, nabaril ka ba yan?
Nako, dito ako sa likod.
Ma'am siya!
Oh, parang umiihi lang.
Ayun po.
Tago kayo kay Raven.
Yung ano, yung pan, yung pan, yung pan.
Lahat nakatago na kay Raven na nasa likod na.
Yan, very good. Oh, doon, taas, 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 taas.
<laughs> Maangat.
Ayan. Ganito ba yung ano, shower, eh, no? Oh, baba ko.
Tayo dito.
<laughs> ako, ako na mag-a-adjust, Ben. Ako na mag-a-adjust.
Oh, dito tayo dito.
Yan. Uy.
Hmm, ba't nasa likod kayo?
Baba. Yan. Baba, baba, baba.
Mhm.
Ayan. Sige pare.
Yeah, yeah, yeah.
O ano? O ayan o. Sige ano. Mababasa si Julian dito. Dito.
Yung buta, yung upuan na ito, Uy, Dave, yung upuan na ito.
Oh. Go.
Tagal natin na gano'n yan.
Oh, yeah.
Lumalaban yung ano.
Ganyan, ganyan. Yan, ganyan mo lang, ganyan mo. Ganyan mo ah. O, ganyan mo lang, ganyan mo lang. Yan.
Game, game.
Ganyan mo lang, ganyan. Ganyan mo lang.
Kaya lang talaga.
Ganyan mo lang, yan.
Hindi pa daw kaya ng muscles niya.
Tinuruan mo kasi.
Ah, okay, go, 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 go.
Oh, oh,
Oh,
oh. Nakakausa ka, Raven, ha?
Tama na. Akin na, kuya.
Ako, hindi na yan papatinag ta.
oh, yeah. Walis kayo dyan. Oh, huwag sa akin dito. Yan, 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 yan. Yan.
Wow. Oh, nanay.
Dan?
Sana, okay na. Thank
Ah, baka ayaw niya nahawakan ta. Tinatawag na kayo.
you.
Thank
Yay!
Bye-bye.
Na-pressure daw siya. Marami daw nakatingin. Raven! Say bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye.
Hmm? Tingnan mo. Ah.
Time lapse, may time lapse. Hey, hey, hey. Hey.
Galing, lumapana.
Baboy, pwede na ito kayo. Spotter. Ha?
Kailangan magpupunas yan. Sobrang kilo niya yan, sigurado.
Ito, tuyo pa. Kanina pa yan, tuyo pa rin. Kaya pwede na ba yan, spotter?
May ano pa, oh, market market pa.
Hmm.
Uy, iwan pare.
Double time yun ah. Magdidilim na. Wala na yung ano ng pang-montage mo.
Magmamontage daw kuya, madilim na.
Kaya gabi na, mamontage pa tayo.
Oo, dapat nga maliwanag.
Kunin ko muna, Soy.
Kaya, sarap mo kunas ka.
Soy.
Pick up.
Nandiyan ba?
Yung sa kunin mo yung lagyan niya.
Oo.
Ito muna, sa upuan.
Pagpagid nyo bago nyo ano eh, baka may alikabok.
Kuya. Kuya. Downgrade. Papalit ako na doon ng kay ano. Bibi. Papalit ako na doon ng black. Kay Y B. <laughs> Downgrade. Downgrade.
Kaya magka-downgrade ako. Palit ko yung motor ko ng ano, Tex Max, ay Tex Max, T-Max.
Bago yung mga text pa. Ano, magda-downgrade na ako. Ano ko may ilaw dito eh.
Buksan niyo yung mga motor para may ilaw.
Yeah, buksan niyo. Ano, i-share mo? Sabi nila, i-share ka. Wow! Daming langis.
Naku, malilinis yung mga motor. Kaya pwede magmotor mamaya.
Ang lalabas ng bahay, kuya. Ano pinupunas mo? Okay, sunod. Lagyan na yung isa. Ilaw. Eh. Ilaw.